Good day everyone! Today tuturo ko sa inyo yung solution kung ano yung dapat yung gawin kapag wala kayo nare-receive na O T P sa may GCash. And don't worry dahil sasamahan ko kayo step by step, okay? So open natin yung GCash app. And dahil hindi nga tayo makapag-login ang gagawin natin dito sa may harap ng GCash app, itatap lang natin yung Help Center. Tapusin nyo to hanggang dulo dahil ninety-nine percent gagana to, okay? So now dito, iselect natin or itap natin yung chat with G G. And here, itap natin yung start new chat. And dito, papipiliin tayo ni GCash kung alin ba dito yung pinakamalapit sa ating problem na na-encounter sa may GCash. Anyway, meron na tayong GLoan saka etong you already have a registered phone. Ilalagay ko na lang yung playlist link namin sa may comment section para mas mabilis nyo makita. So, yung ating problem ay under siya nitong I can't log in. Select natin yan. And ang pinakaunang step na ibibigay ni GCash, kailangan muna natin mag-try mag-troubleshoot. So dito mapapansin nyo, kailangan ni ating cellphone O S updated. So kapag medyo low version yung cellphone nyo, mahihirapan po kayo na mag-open ng GCash or hindi talaga gagana yung GCash app. Anyway, kung sigurado naman kayo na updated sa pinaka-latest version yung inyong, ah, operating system ng inyong cellphone, iselect na natin yung yes. Try nyo na daw bang from Wi-Fi, kung halimbawa Wi-Fi yung gamit nyo, mag-switch kayo sa mobile data. Tapos, kung mobile data naman, itry nyo mag-Wi-Fi. Kasi minsan pag medyo mahina yung internet connection nyo, hihirapan kayo makareceive ng O T P. Pero kung sigurado naman kayo na okay yung inyong internet connection, iselect na natin yung yes. And syempre, kailangan updated yung GCash app natin. Sigurado na kayo na updated yung inyong app, iselect na natin yung yes. Tapos, kailangan mag-clear din kayo ng cache ng inyong GCash app. Tapos, i-open nyo ulit. Kasi itong mga s-, basic na troubleshooting ng GCash, kailangan talaga ginagawa natin to. Kasi kung hindi, ah, katulad ng wala kayong nare-receive na O T P, maaaring mag-crash din yung GCash app and madami pang pwedeng ma-encounter na problem. Anyway, tap na natin yung yes. So, andito na tayo. Kailangan na natin pumili ng scenario na makakapag, um, describe ng ating issue na na-encounter dito. So, ito yung mga topic. And marami na din tayong ginawa tutorial. So, lahat to nagawa na natin. Hanapin nyo na lang sa ating GCash playlist. Yung link nga ay nasa comment section. So, dahil hindi nga tayo nakaka-receive ng O T P, ito yung isi-select natin. I have a problem with my O T P or M PIN. Select natin yan.
Okay, ang tanong dito ni GCash, which one are you having an issue with? So, pwede rin naman kung sa may M PIN kayo nagkakaroon ng problem, halimbawa, tama naman yung M PIN nyo, pero ayaw pa rin tanggapin ni GCash, yan yung select nyo. Pero tayo nga today ay O T P. So, select natin yung O T P. So, dito, syempre sinabi ni GCash kung wala tayo na-receive ng O T P, pwede naman natin i-click yung resend para makapagpadala ulit sila ng O T P. Pero kung na-click nyo na yon at wala pa rin kayo nare-receive, ang isi-select natin dito ay yes. I know. Was I able to help solve your concern? No, kasi hindi naman tayo natulungan sa unang suggestion ni GCash. Pwede natin subukan tong mga to. Kailangan natin humanap ng medyo maganda yung internet connection. Kasi pag mahina nga yung signal natin, hindi talaga tayo makaka-receive or late tayo makaka-receive ng O T P. So, kailangan muna natin lumipat ng ibang location. Then, yung pangalawa naman, kailangan natin i-turn on yung airplane mode natin and maghihintay tayo ng five seconds tapos i-on ulit natin. At yung pinaka-last, syempre, kailangan natin i-check kung yung ating, ah, inbox ba ay full na. Kapag kasi full na yung storage ng ating inbox, magkakaroon na ng problema or hindi na nga tayo makaka-receive ng mga panibagong messages. So, kailangan din natin mag-clear ng storage ng ating inbox, okay? So, ito yung mga binigay ni GCash na paraan para nga makareceive tayo ng O T P. Pero kung hindi nasagot or hindi pa rin to gumana sa inyo and kahit sinubukan nyo na, meron pa tayong isang tutorial. Ilalagay ko na lang din yung link. At ang title din niya, paano gagawin nyo kung wala kayong nare-receive na O T P. So, yan yung part two, okay? Kung meron kayong mga katanungan or suggestion, iwan nyo lang yan sa may comment section with hashtag GCash. Hanggang dito na lang ang video natin for today. Thank you for watching and stay blessed.